Noong bata ako, madalas kong panoorin ang nanay ko habang naghihimay siya ng mga buto ng gulay sa aming hardin. Pipiliin niya yung mga mukhang maganda at matataba. Tapos, yung mga mukhang payat, maliit, at tila walang pag-asa, basta na lang niya itatapon sa isang sulok ng bakuran. "Sayang lang sa lupa, yan," sabi niya. May mga pagkakataon sa buhay na para tayong yung mga itinapong buto, 'di ba? Sa trabaho, sa pamilya, o kahit sa mga kaibigan, nararamdaman nating hindi tayo napili, na para bang wala tayong halaga. Pakiramdam natin, itinapon tayo sa isang sulok dahil hindi nakita ang ating potensyal. Pero dito nagsisimula ang isang magandang kwento. Ang hindi alam ng marami, ang pagtapon ay hindi palaging katapusan. Para sa isang buto, ito ay maaaring simula ng isang bagong paglalakbay. Darating ang mga araw at linggo. Araw-araw nasisikatan ng araw ang mga itinapong buto. At isang araw, bubuhos ang ulan. Ang ulan na ito ay parang biyaya mula sa langit. Unti-unting binabasa ang lupa at ang mga butong akala natin ay walang silbi, dahan-dahang nagigising. Magsisimulang sumibol ang maliliit na ugat, kakapit ng mahigpit sa lupa at dahan-dahang itutulak ang sarili pataas hanggang sa masilayan ng araw. Kapatid, kung sa ngayon ay pakiramdam mo ay isa kang itinapong buto, huwag kang malungkot. Huwag kang mawalan ng pag-asa kung tila walang nakakakita sa iyong halaga. Tandaan mo, may Diyos na nakamasid. Siya ang nagpapadala ng ulan ng pagpapala sa tamang panahon. Ang mga pagsubok na dinaranas mo ngayon ay parang tag-init na nagpapatibay sa iyo. Maghintay ka lang. Manatili kang matatag sa pananampalataya dahil darating ang araw na yung mga taong minsang nagtapon at nangmaliit sa'yo, sila mismo ang mamamangha sa iyong pag-usbong. Sila ang aani ng mga bunga mula sa iyong paglago. Tandaan mo, walang nasasayang sa Kanya. Ang mga itinapon ng mundo, binibigyan niya ng bagong buhay. Kung sa ngayon ay parang itinapon ka, huwag kang mag-alala. Sa tamang panahon, patutubuin ka ng Diyos sa lugar kung saan niya nais makita ang iyong tagumpay. Salamat sa panonood. Kung napukaw ang iyong puso sa mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para mas marami pa tayong maabot na nangangailangan ng pag-asa. Hanggang sa muli!